Factyo, Daily.
Noong huling bahagi ng ikalabinsyam na siglo, nilikha ang unang typewriter upang mapabilis ang pagsulat kumpara sa pagsusulat gamit ang kamay. Subalit, sa mga unang disenyo, madalas na nagkakabara ang mga mekanikal na braso ng makina kapag mabilis na pinipindot ang magkasunod na letra. Upang maiwasan ito, sinadyang baguhin ng imbentor na si Christopher Latham Sholes ang pagkakaayos ng mga letra. Sa halip na ilagay ang mga ito ayon sa alpabeto, pinaghiwa-hiwalay niya ang mga madalas magkasunod na ginagamit upang mabawasan ang sabay-sabay na paggalaw ng mga braso. Noong eighteen seventy-three, ipinakilala ang QWERTY layout. Ang pangalan ay kinuha mula sa unang anim na letra sa itaas na hilera ng keyboard. Ang layunin nito ay hindi lamang teknikal, kundi upang gawing mas episyente at mas matibay ang typewriter laban sa pagkasira. Ang pamamaraang ito, bagamat tila kontra-intuisyon, ay naging praktikal para sa panahong iyon. Sa kalaunan, ito ang naging pamantayan ng industriya, lalo na nang i-adapt ito ng kumpanyang Remington para sa kanilang typewriter models. Isang kilalang teorya ang nagsasabing sadyang ginawa ang QWERTY upang pabagalin ang mga gumagamit. Ang ideya ay kapag mas mabagal ang pag-type, mas mababa ang tsansa ng pagkasira ng makina. Ayon sa teoryang ito, nilayo ng layout ang mga madalas gamitin na letra sa isa't isa upang mas mahirap silang pindutin ng sunod-sunod. Halimbawa, ang T at H na kadalasang magkasama sa salitang Ingles ay magkahiwalay sa layout. Gayunpaman, may mga historiador na tumututol dito. Para sa kanila, hindi ito ginawa para pabagalin, kundi para balansehin ang bilis at tibay ng makina. Kung masyadong mabagal, mawawala ang bentahe ng typewriter. Kung masyadong mabilis, madalas itong masisira. Sa huli, mananatiling palaisipan kung gaano kalaki ang impluwensya ng pagbagal sa disenyo ng QWERTY. Ngunit malinaw na ang teknolohiya noong panahong iyon ang nagdikta sa kakaibang pagkakaayos ng mga letra. Nang pumasok ang makabagong teknolohiya, nawala na ang problema ng pagkakabara sa typewriter. Lumitaw ang mga alternatibong layout gaya ng Dvorak at Colemak na layong mas mapabilis ang pagtatype. Sa kabila nito, nanatili ang QWERTY bilang pamantayan. Ito ay dahil sa habit o nakasanayan ng mga tao. Ang paglipat sa bagong layout ay nangangailangan ng panahon at pagsasanay na karamihan ay ayaw gawin. Isa pang dahilan ay ang ekonomiya. Ang mga kumpanya at paaralan ay naka-invest na sa QWERTY-based equipment at training materials. Ang pagpapalit ay mangangahulugan ng malaking gastos at pagbabago sa sistema. Kaya, kahit mas episyente ang ibang layout sa papel, nanatiling dominanteng sistema ang QWERTY sa buong mundo, mula sa typewriter hanggang sa smartphone keyboards. Malaking papel ang ginagampanan ng sikolohiya sa pagpapatuloy ng QWERTY. Ang tinatawag na muscle memory ay tumutukoy sa automatikong galaw ng ating mga daliri batay sa paulit-ulit na pagsasanay.
Kapag sanay na ang isang tao sa QWERTY, halos hindi na niya iniisip kung aling letra ang pipindutin, natural na gumagalaw ang daliri sa tamang lugar. Ang pagbago sa layout ay magdudulot ng kabagalan at pagkakamali sa pagtatype. May mga eksperimento na nagpapakita na kahit matapos ang buwan ng pagsasanay sa bagong layout, may ilan pa ring bumabalik sa QWERTY dahil sa familiarity. Sa madaling salita, komportable na sila rito. Ito rin ang dahilan kung bakit kahit ang mga kabataan na lumaki sa touchscreen devices ay hindi iniiwan ang QWERTY, kahit wala ng mekanikal na hadlang tulad ng dati. Habang patuloy ang inobasyon sa teknolohiya, may posibilidad na mabago pa rin ang keyboard layout. Lumalabas na ngayon ang voice-to-text, gesture typing, at A I-assisted input na maaaring magpabago sa paraan ng ating pagsusulat. Ngunit kahit may mga mas episyenteng sistema, malakas pa rin ang impluwensya ng tradisyon at nakasanayan. Ang QWERTY ay naging bahagi na ng kultura at kasaysayan ng komunikasyon. Sa hinaharap, maaaring magkaroon ng hybrid systems, mga keyboard na nag-a-adjust batay sa wika o estilo ng pagsulat ng user. Posible ring tuluyang mawala ang pisikal na keyboard sa pabor ng mas advanced na input methods. Hanggang dumating ang panahong yon, mananatili ang tanong, kailan kaya papalitan ang QWERTY? At handa ba tayong kalimutan ang layout na ilang siglo na nating ginagamit? Meet, meet, meet.
Factyo, Daily.